Tao po. Tao po. Magandang hapon. Maganda si may lalaki makausap.
Ay, wala po. Talos lang po.
Ay, may kwan kasi, nagpunta ako dito, nagtanong ako doon, oh. Mamimigay kasi ako ng mga damit pambata.
Oo.
Pero dami ninyo, dami mga kabataan dito. Ilang kayong pamilya dito?
Lima po.
Ay, lima?
Opo.
Gusto ninyo ng mga damit? Nasaan ang asawa mo?
Peter po.
Nasaan siya?
Taga rito rin po.
Ay, taga dito. Hindi, nasaan siya ngayon?
Nag-ano po, naghuli po ng mga isda po.
Ay, siya? Lagi ako nadaan baka dito, napapansin yung truck ko.
Oo.
Maraming pinadala sa akin yung kapatid ko na kuhan ng mga damit.
Opo.
Ibibigay ko na sa inyo yung, ang dami, sakto, ang dami dito bata, ang dami nun. So dadalhin ko yun dito sa isang araw.
Opo.
Kailan bakante si Kwan, si Manong? Oh, hi, kaway kayo, kaway. Okay lang na mag-video ako dito?
Opo.
Ayan. Walang magagalit dito?
Wala po.
Ayan guys, si Ate Virginia guys, so ayan. So mabalik guys ako dito sa isang araw para, ayan o, eh, ganito lang yung bahay nyo, ganyan lang.
Opo, ganito lang po.
Dito kayo natutulog. Eh siya.
Oo.
O, kaway, kaway kayo. Ikaw, ano pangalan mo?
Junior.
Ah, siya. Anak mo lahat ito?
Ito po yung iba.
Ah, yung iba. Ilang kayong pamilya dito? Ilang bahay dito?
Lima po.
Ay, lima kayo lahat dito.
Naroon pa po yung iba ang bahay po doon.
Ay, siya. Ay, meron pa doon. So, ilan yung bata dito? Halos lahat. May 50? Guys, ang usok. Yan guys lang kanilang lutuan guys, oh. Sa kay Ate Virginia. So, yan.
Hey.
Di ba?
Opo.
Ayan, oh. Pero bibigyan ko kayo ng mga damit para dito sa mga batang ito. Ang dami nun.
Opo.
Tapos mga sapatos. Sa sapatos. O pagbalik ko, nakita ninyo ako dyan lang nadaan. Yung truck ko, di-deliver ako dito sa tabas.
Oo.
Matagal na. Si ate nakita ko lagi.
Mm.
Ayun, si ate. Ate, parito, tanungin kita. Ilan anak mo, ate?
Isa pa lang po yan. Balo po yan. Wala na pong asawa.
Sabi niya kanina may asawa siya. Tinanong namin kanina.
Ay, nasa ano po, Batangas pong asawa niya.
Ay siya. Sino marunong dito manghuli ng kan, maghunting? Napunta sa gubat, masama ako. Anong hinuhuling isda ni mister mo?
Ay, ano po yung, ano po, may ano po yung pang ano po baga sa ano ay?
Ah. So yun, pag may nagtanong sa'yo na ba't may nagpunta din, sabihin mo, mamimigay kasi ako ng damit na dalhin ko dito sa isang araw.
Opo.
Ha?
Junior po yan.
Yan, ilan edad mo? So yun guys, oh, mga kon guys, mga batang katutubo. Anong tawag sa inyo pala?
Katutubo din po.
Katutubo.
Oo.
Yung ita, kayo na yon. Ano, bawal banggitin yon.
Bawal po yan.
Ay, sorry ha. At least alam ko na, ang tawag lang namin sa inyo is katutubo.
Opo.
Kabayan.
Oo.
Pasensya na ha, kaya nagtanong ako kasi para pag pupunta ko dito, baka magalit kayo, tagayin ako dito, di ba?
Hindi naman po.
So yun. Sino yun? Mga anak mo rin yon? Mga anak mo yon? Pwede akong pumunta dito?
Mm.
Pwede akong pumunta dito? Madali lang ha. Oh, ito, ganito, alam ko ito. Ito yung tawag dito, ay yung pag, yan.
Lukaban po.
Ba't ganyan? Pagtatamaan yan dito, natamaan ng mga bata. Ayan. Punta ako dito.
Gamit kasi ikaw. May asawa ka na.
Meron po, patay na po ang asawa ko.
Ah, patay na.
Isa pa.
Siya, mama mo yan, mama. Ay, hello.
Hindi po, kapatid ko po yan.
Ay, kapatid, dalaga pa rin siya.
Oh. Ako po ang panganay dyan.
Ayun. Ano pangalan mo?
Bibilin po.
Bibilin. Dito lang din kayo nakatira?
Oh, hindi, nandun po ang bahay niya.
Natutulog? Ay, may sarili kayong bahay doon. Sige, pagbalik ko.
Ito po ang anak ko, yung maliit pa lang niya ito.
Ah, pagbalik ko, mamimigay ako ng mga para sa mga bata. Para naman. May mga sapatos doon. Siguro. Mga galing pang ibang bansa yun ha. Sa Norway, may mga jacket. Kasi, yun na naisip ko kasi, pag araw-araw ko dadaan dito, yung truck baga.
Oh.
Eh, siyempre nakikita ko kayo dito. Kaya sabi ko, ano, malay niyo paminsan-minsan, pag kumita na ako sa YouTube, kahit bigas, grocery, bibigyan ko kayo. Lagi ako mapunta dito, ha? So yan. Ano pangalan mo, ate?
Doritis po.
Ha?
Doritis.
Doritis. Ayan. Ikaw, balo na. Ito, balo na rin.
Hindi po.
Abay, maghanap na.
<laughs> Ito lang po. Ay, kami po, matiyak.
Ah, sige na. Ah, sige na, babalik na lang ako dito, ha? Sige, maraming salamat sa inyo. Yun guys, meron pa daw doon sa unahan na mga bahay. 5 sila dito na pamilya. So yan, meron silang amo na nag-aalaga. Amo, bait naman yon.
Meron po. Mabait naman po yun.
Sa susunod, sabihin mo na lang, di na may pupunta dito. Or, ano apelyido?
Ba, ano po ba kayo nakalimutan ko.
Sabihin mo na lang din, na may nagpunta dito para mag, ganon daw, tawag doon, <laughs> mamimigay ng mga, gusto ko si kuya, si Mister mo,
Oo. Oo. Oo.
saan naghuhuli ng isda?
Sa Pakatan po.
Saan yun?
Doon po, puntang Bulacan po.
Bulacan, saan yun?
Doon sa unahan po ng Mampungo.
Ay, marami sila.
Oo, tatlo po.
Masarap masama sa ganon. Kaya sana, makilala ko si kuya. Anong araw siya nandito lang? Nandito lang siya?
Ay, maalis po yung bukas.
Masaan?
Makupura po yun sa ano, pundado.
Ay, kailan niya mabalik?
Ay, baka po isang linggo na naman po yun doon.
Sana matsimpuan ko siya di. Ay, gusto ko pagdala ko ng mga ko, nandito siya.
Hmm.
Ay, tatanong-tanongin na lang, matandaan na lang ako dito. Ano?
Opo.
Para mas maganda, nandito siya.
Hmm.
Sa ibang mga lalaki para makaibigan ko din.
Oo.
Sige. <laughs> So yan na, maraming maraming salamat. O, babay na. Babay na kayo. Babay na, dali.
Pero
Ayan, babay na. Hello. Ayan, mga kabataan guys. So yan. Anong ko ninyo? Anong pagkain ninyo ngayon?
bukat konti. <laughs>
Ha? Anong pang-ulam ninyo?
Wala po.
Wala po.
Pang-ulam? Sardinas gusto nyo?
Oo.
Ilan kayo dito? Magpabili, magkano sardinas dyan?
Ewan.
Ha?
Eh? <laughs>
Ha?
Ay po.
8 ang isa?
Hindi po kami na.
Magkano isa?
Ay, gising ko, hindi.
25, apat kasya na?
Mm.
O, yun na muna ha. Sa sunod, madala na lang ng kanyo. Sino mabili sardinas? Bigyan mo ito, isa. Isa. Ilan doon? May tao doon?
Dala.
Po doon. Dalawa po yun.
May tao doon ngayon? May nandun ngayon?
Opo, si Tia Angel po.
Puntahan ko kaya ano?
Wala po dyan at nandiyan po.
Wala po dyan at napunta po.
Dala po doon.
Oh, mabigay na muna ako ng pang sardinas. Magbili na muna kayo ng sardinas ha.
Oh.
Pang-ulam ninyo ha. Ayan, sige sir. Para naman may pang-ulam kayo.
Salamat po. Opo.
Oo.
Salamat po. Ingat po lang kami.
Anong ginagawa ninyo pag wala kayong ulam? Ano yung...
Ay, asin po.
Siya? Ay, ang dami ba mga gulayin lamang dyan na pwedeng makuha?
Asin lang. Gabi.
Pag ano po na, ano po ng ano ay talbos ng
Kuha po kami papaya.
Ah, dumadagdi.
kanggos po, yan po.
Ay siya.
Oho. Tapos,
Yung mga manok, karne, bira kayo makalasa nun.
bira po.
Bira po yan sa amin pag wala po pag.
Di ba nangangaso kayo, napunta kayo sa gubat? Nangunguha pa ba kayo ng mga kwan, tawag doon, ng mga...
Bayawak po.
Ayun, gusto ko sumama doon, mga huli nun.
Bayawak.
Tapos yung kwan pa, yung ipulot.
Yung mga milo.
Oh.
Kaya po ang inaano po ng mga asawa namin yung pulot.
Mm.
Binaba.
Ay, pira bali sa, baka ninyo ako, di naman, okay lang.
Wala man po kami ba.
Salamat ha, pasensya na kayo. At least malalaman ko din yung mga tradisyon ninyo mga kabayan. At least tinanong ko kay ate, di pala bawal pala yun.
Oh.
Salamat, at least alam ko na.
Salamat.
Oo, sige, napagkuhan. Mga bata, oh. So yung biskwit, pagbalik ko, madala ang biskwit. Yung kayo. Ayan.
Salamat po.
Oh, sige, sige. Ayan. Papunta na ako kasi nagtanong ako, balik-balik na ako dito, di ko kayo nasitsimpuhan dyan. Sabi ko, nasa na daw dito yung nakikita ko lagi na ikaw, nakikita kita lagi. Yung ina dito.
Da.
Ayun, buti na lang natsimpuhan ko. Ano pangalan mo?
Doritis po.
Sabi mo ha, balo ka na. Ay, hindi, sabi mo na ang asawa mo nasa?
Tala, ay ito pa, hindi po.
Batangas po.
Batangas po.
Ah, sabi mo, kasi ikaw ang balo na. Ano nangyari?
Nasa sakit po.
Sakit po yun.
Ay, sakit.
Anak po ito ni, yun po ay.
Ay, ba't hindi na ipagamot?
Ay, ayaw po magpadala sa gamutan.
Ay, siya.
Kaya po sa ano, ay full moon po.
Pulmon.
Ay, wala sa'yo nagche-check up dito regularly.
May, ano, nadala po sa ano, check up.
Hanapanang.
Ay, ditong born again.
Ay,
Ay, yung ano, ay natuturo po.
Ay, nire-lecture lang kayo.
natuturo lang. Opo.
Tinutulungan naman kayo.
Natulong din po kahit kaunti.
Ayan.
Hanapanang, o nga tayo, makanang.
Ako naman, konti-konti lang din kasi di pa naman ako sikat na vlogger.
Oh.
Pero matulong ako sa inyo.
Wala
Oo.
So, bibigyan ko kayo ng mga damit para naman mabaguhan yung mga damit na yan.
Nga, doon ka na.
Oh.
Oo.
Ayan. Pero mga used clothes na siya. Pero galing ibang bansa, maganda ang tila nun.
Oo.
Ano po ang pangalan niyo po, kuya?
Ah, di ba? Sa
Pangalan niyo.
Pestin, Benji. Sa ako na lang sasabihin sa inyo yung channel ko kasi nagsisimula pa lang naman ako mag-vlog.
Oo.
Tapos, yun. Kung okay lang sa inyo, lagi akong pupunta dito, maging magkaibigan tayo.
Oo.
So yun, pag kumita na ako sa channel ko, mababahaginan ko kayo.
Mm.
Kasi taga dito lang din ako.
Opo.
Ha? Kaya gusto ko makausap si mister mo. Pag mangingisda sila, masama ako para, kwan na.
Opo. Oo. Opo. Oo.
Sabihin nyo may pumunta nyo dito na, kwan, gwapo.
Oo.
<laughs> Sige na, sige na. Joke lang yon. Bye-bye na. Bye-bye na sa inyo. Bye-bye. Sige. Salamat ha. Sige, sige. So yun guys, binisita ko guys dito yung, ayun, may limang pamilya dito guys ng mga kuan, ng mga, ayaw pala nila guys tatawagin ng Ita. Ng mga Aita, ayaw na pala nila nun. So ang tatawag lang natin sa kanila is kuan kabayan. Ayaw na nilang tatawagin ng ganun. Kaya yun, tinanong ko na muna si ate kasi nga, para alam ko din. Para di naman na <laughs> sabihin nun, magalit sila sa akin. Kasi first time ko lang ito guys na makapunta sa ganitong community. So yun, may malaki pa dito guys silang community talaga doon daw sa may papuntang Labnig. Pero dito sila, nakikita ko talaga sila lagi dito na dumadaan. Kaya yun, pinuntahan ko naman. At bibigyan ko sila ng, yun, kunti lang naman yun. <laughs> Ayun. Ayan. Ang guys, oh, so yun, malapit lang naman yung bahay nila dito sa kalsada. Ayan. Guys, yung iba talaga naman yung kanila yung lugar ng kuan ng bahay nila. Ganun lang. Klase. Ayan. Ayan. Ayan, kalsada na ako guys. Ayun, ganun lang yung bahay nila. Ano, parang <laughs> tara, Dad. Ganun lang sila. Ano yung bahay nila? Ano? Yung ano yung
Pala ulam nila asin.
Oh, siya, kaya nga. Saka yung tulugan nila, <laughs> talaga naman, walang maayos na bahay talaga guys yung mga katutubo.
Oo.
Yun pala guys, ang tawag, gusto nilang tawag is katutubo.
Oo.
Ayaw nilang tatawagin sila ng Aita. Kaya yun, at least tinanong ko talaga yun para naman alam ko naman kung paano naman talaga sila <laughs> kakausapin. So yun, may naghahawak sa kanilang amo, mayroon sila. Pero okay lang naman daw.
Ito siguro, malaki ang bahay.
Oo.
Ito sa utak mo.
Ayun. <laughs> Kaya yun. Kaya babalikan ko sila. Kaya naman, bilang baguhan sa ganitong larangan, nagkaroon nga ako ng interes sa kanila. Tingnan yung kanilang pamumuhay, tingnan yung kanilang mga tradisyon, lahat. Yun yung gusto kong gawin talaga, ipakita dito sa aking <clears throat> pagbablog. Kaya yun, ito guys yung simula nun. Alamin ko yung kwento ng kanilang mga buhay-buhay, sistema ng pamumuhay. Isimulan ko yun guys sa kaunting pagtulong sa kanila para makuha naman ang kanilang kalooban. Totoo naman yun na gagawin ko talaga para sa kanila kasi nakita naman natin yung sistema ng kanilang pamumuhay. Unang tingin pa lang malalaman mo na napakapayak talaga guys yung kanilang bahay na tinatawag nilang tahanan. Ganun lang. Mayroon lang limang slab ng yung pinagtsinsuhan, yung balat ng nyog. Yun lang yung nakasapin doon sa kanilang higaan.
Imagine guys, paano sila natutulog doon, ang dami nilang mga anak. Kaya yun guys, aalamin ko yun. <laughs> Siguro magstay ako sa kanila or whatever, basta malaman ko yung paano yung sistema ng pamumuhay nila. So yun guys, sana guys, supportahan ninyo yung aking bagong channel. Ang aking channel, account kay siya, Master Bench Vlog. Pasuporta naman guys, pasubscribe naman, baguhan lang. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So yan, hanggang dito na lamang muli ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magandang buhay. Yeah!